Adjusted working hours sa mga LGU, inaprubahan ng Metro Manila Council. Naritong NEWSCOOP ni Mayan Day Palma.
Inanunsyo ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA na inaprobahan na ng Metro Manila Council ang pagpapatupad ng adjustment working hours sa mga kawani ng mga lokal na pamahalaan sa National Capital Region. Ito'y matapos lumabas sa pag-aaral ng ahensya na mas mainam kung hindi magiging sabay ang pasok sa trabaho ng mga pampubliko at pribadong sektor. Ang dating working hours na alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon ay iniurong ng alas 7 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon upang maiwasang makisabay sa dagsa ng mga manggagawang pumapasok sa pribadong sektor. Batay sa naging pahayag ni MMDA Acting Chairman Attorney Romando Artes sa Traffic Summit sa San Juan City na dinaluhan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., epektibo ang naturang solusyon sa Lunes, 15 ng Abril. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako po si Mayan Day Palma, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.